Alright, good morning mga bossing. So ngayon ay nakarating na po ang ating parcel galing sa Lazada na chainsaw, at ito may depekto mga bossing, at yan, kailangan nating ipamasin shop kasi baluktot yung kanyang tornilyo. Hindi po maipasok dyan yung kanyang takip sa gilid at saka yung guide bar, kaya dalhin muna natin sa machine shop. So ayan na mga bossing, nahirapan sila dyang istritin yung nabaluktot na tornilyo. So nagbabayad pala ako dyan ng 350 na labor para maiayos lang. So di ko alam kung factory defect o na ano yan sa pag-shipping, nasisira. At sa wakas, yan na. Na-install na natin at ito yung kanyang mga freebies, mixing container at toolkit. Yan ay may ano siya, may dalang toolkit na pambukas ng spark plug. So pambukas ng spark plug at flat screw sa dulo. Ito dalawang Allen wrench at isang panghasa. At mayroon pa ditong, ito yung kanyang panghasa. At yan, mayroon siyang isa pang maliit na flat screw. So mayroon ding guide bar protector. Yan ang kanyang kabuuan. So napakaliit lang niya. Sana ay andar at magtagal ito sa atin. So bali ang haba niya guys ay mga bossing ay ano lang, 24 inches. Ito mga nasa 3 dangkal lang siya. Yung bigat niya ay siguro mga 3 kilo mahigit or 4. So ito na mga bossing, testing na natin.
Testing ra na guys. Kung mosalir. Kung di ako ni aong trial. Di man?
Katong on oh. Katong sa kilid. Lo. Basi ma chinso mo tiles ha. No. Hinay ana.
Tama. Try ko to. Try ko yan.